Putang ina yung taga Luzon. Hinahamon kami ng taga-Tondo pati taga Luzon. Mas matapang daw taga-Tondo pati taga Luzon. Putang ina nyo.
Banana, banana.
Bakit wala kayo ngayon dito? Ngayong binababoy kayo ng mga buwisit ng mga congressman. Kung nagkataon na ang House of Representatives ay nasa Mindanao, putang ina, matagal na yang pumutok. Kung ang Malacanang nagkataon na nasa Mindanao, putang ina, matagal na yang nasunog. Eh di
Kung talagang matapang kayo, sige, sunugin nyo yung Malacanang. Puro kayo satsat.
putang ina ng mga taga Luzon na wala silang pakialam kahit binababoy na sila ng mga namumuno sa kanila. Tricycle driver, yung iba, yung mga hindi pumupunta dito. Tricycle driver, jeepney driver, Grab, lahat ng nagtatrabaho. Pag kayo ay hindi lumahok at nag-isa ngayon dito, kami na taga Mindanao pumunta rito, kayo wala kayong pakialam, putang ina
Gusto ko yung binabaon talaga. Yun ang
yung lahat. Sundalo, pulis, estudyante, lahat ng mga Pilipinong nag-aral, hindi ba kayo nakakaintindi ng lingwaheng Tagalog o sadyang bobo lang kayo mga estudyante kayo? Tuwing pumapasok kayo sa school, six o'clock, ano ang ginagawa ninyo? Nasa flag ceremony kayo, nanunumpa kayo sa watawat ng Republika ng Pilipinas. Susundin ko ang tuntunin ng aking paaralan. Tutup
O ito, wala kayong pinagkaiba sa mga jus-jusan nyo. Ito, tingnan nyo.
Tanungin mo muna siya kung tuli ba siya. Eh, hambugiro itong. Hindi naman.
Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya, bita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position.
Yan ang hamon ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte.
Patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin